Nagkasunod-sunod naman po ang sunog nitong mga nakaraang araw sa ilang bahagi po ng Metro Manila. Mula nitong Miyerkules, limang insidente ng sunog na naitala po sa Kamaynilaan. Sa gitna ng paghandayan sa Fire Prevention Month, ang B F P may bago pong uh, fire truck at uh, ito po ay sinasabing high-tech. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Pinakita ng B F P sa G M A News ang isa sa pinaka-sophisticated na gamit ngayon ng ahensya, ang fire truck na kung tawagin Pierce Ladder. American engine ito, Jiggy, at inimport mula Estados Unidos sa halagang one million dollars o higit forty million pesos. Nakatalaga ang fire truck na ito sa Quezon City B F P Agham Fire Station. Lahat pinagagana na, Jiggy, ng computer. Kayang tumayo ng one hundred feet o ten story ang ladder at abutin ng apoy. Kauna-unahan at nag-iisa sa Pilipinas ang Pierce Ladder. Gayunman, Jiggy, ayon sa B F P, pinakamahalaga pa rin daw para maiwasan ang sunog ay ang pakikipagtulungan ng publiko, lalo't ngayong sunod-sunod ang sunog. Kahit paalala ng B F P, dapat alamin kung saan ang pinakamalapit na fire station. Alamin ang telephone number at i-report ang mga illegal na koneksyon ng kuryente. Dapat may malasakit daw ang bawat residente. Hindi lahat iaasa sa mga bumbero ng Bureau of Fire Protection. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.